Ikaw lang, wala nang iba, Diyos naming Jehova. Niluklok mo ang iyong anak, naghahari na siya. Sinilang na kaharian, ang lupa'y paghaharian. At narito ngayon, kaligtasa'y malapit na. Kaharian itinatag, nawa'y dumating na ito. Araw ng Diyablo'y may wakas, alam natin ito. Kay rami man ang problema, may pag-asa tayo. Sinilang na kaharian, ang lupa'y paghaharian. At narito ngayon, kaligtasa'y malapit na. Kaharian itinatag, nawa'y dumating na ito.
So medyo lumuluwag na ba yung sapatos? Ngayon, para mas maging familiar tayo, inihanda namin na line for line ay kakantahin namin, tapos kayo naman yung susunod. Pwede ba yon? Para mas matutuwa natin, ano? So kakantahin muna namin yung isang linya, tapos kayo naman.
Wala nang iba, Diyos naming Jehova.
Kayo naman. No? So, ganun din, yung first line lang din, no? Yung may hawak niyo mga kopya, ah, yung, yung mula ikaw hanggang Jehova. Pag-count ko rin ng three, no? Ready? One, two, three.
Ikaw lang, wala nang iba, Diyos naming Jehova.
Mamaya, darating tayo sa pangalawang ano. Pero mahusay, mahusay yung inyong pagkanta, no? So, doon na tayo sa pangalawang uh, bahagi, no? Mula niluklok hanggang siya. Kami ulit, no? Dito sa taas, sa pagbilang ko ng tatlo, no? One, two, three.
Niluklok mo ang iyong anak, naghahari Na siya.
Okay, so turn nyo naman, no? Pagbilang ko ulit ng tatlo, no? Ready? One, two, three.
Niluklok mo ang iyong anak, naghahari na siya.
Mahusay, mahusay. Sumunod na bahagi, no? Dito ulit sa aming, dito muna, kami muna. One, two, three.
Sinilang na kaharian, ang lupa'y paghaharian.
Napansin ninyo, medyo nag-mellow sa umpisa, no? Tapos papataas, ano? Yung ganun. O, depende sa inyo kung paano nyo aawitin. Kayo naman. One, two, three.
Sinilang na kaharian, ang lupa'y paghaharian.
Okay. Sumunod, no? Nasa chorus na tayo. Yung unang bahagi muna. At narito hanggang sa malapit na. One, two, three.
At narito ngayon, kaligtasa'y malapit na.
Kayo naman, mga kapatid. One, two, three.
At narito ngayon, kaligtasa'y malapit na.
Okay. So, ito yung bahagi na ididiin dapat eh, no? Kasi ito na eh, kaharian eh. So, yung panghuling bahagi tayo. One, two, three.
Kaharian itinatag, nawa'y dumating na ito.
Nakita niyo yung puwersa dun sa mensahe, ano? So, kayo naman. One, two, three.
Kaharian itinatag, nawa'y dumating na ito.
Mahusay. So, awitin ulit natin ng sama-sama, no? Uh, inaanyayahan ko kayo ulit tumayo bilang panghuling practice natin bago mamaya, no?
Wala nang iba, Diyos naming Jehova. Niluklok mo ang iyong anak, naghahari na siya. Sinilang na kaharian, ang lupa'y paghaharian. At narito ngayon, kaligtasa'y malapit na. Kaharian itinatag, nawa'y dumating na ito.
Ng Diyablo'y may wakas, alam natin ito. Kay rami man ang problema, may pag-asa tayo. Sinilang na kaharian, ang lupa'y paghaharian. At narito ngayon, kaligtasa'y malapit na. Kaharian tinatag, nawa'y dumating na ito.
Pwede ulit muna kayong maupo at pasalamat.